Senator Raffy Tulfo, ako po'y hihingi po ng tulong sa iyo. Ako'y isang dialysis patient, CKD5 na po ako. Gusto ko po sana humingi ng financial sa inyo para makabili ako ng tangke at pambili po ng gamot. Umaasa po ako sa iyo. Salamat po.
Ayun. Okay. Ayan po si Tatay Hill, before and after po. Dahil siya nga po ay may stage 5 chronic kidney disease.
Senator.
Magandang hapon po, Sir Hill and Ma'am Nenita.
Magandang hapon po, ma'am.
Ayan, attorney.
Ayun po, sir. At Ma'am Nenita, no, nakikinig po sa atin ngayon si Senator Raffy at si Congresswoman Jocelyn Tulfo. At una po sa lahat, no, narinig po namin ang inyong panawagan. Sir, para saan po, no, yung oxygen tank na hinihingi po nila?
Kasi sir, minsan na ano ako na hindi ako makahinga pag nagta-travel galing Samar papuntang Tacloban, ganun din pabalik. Pag pauwi na, lalo na pag gabi, delikado. Kasi pag natapos yung dialysis ko, minsan alas 9 na ng gabi, uuwi pa kami, magko-commute. Minsan nag-ano lang kami ng service na magagamit para lang makaano kami makauwi. Kasi pag mag-stay kami ng Tacloban, mag-hotel, wala naman kaming pera gaano eh. Wala kaming perang magagastos sa gawa ng yung pang ano na lang, pang gamot, pang medisina na lang yung inaano namin sa pera. Lahat pa isa-isa lang gamot ang nabibili, kagawa ng mahal dito.
Ayun, sir, no?
Tatay Hill, paano niyo po nalaman na kayo po ay meron na pong chronic kidney disease stage 5 po, Tatay?
Kasi nung before ng pandemya, nandiyan ako sa Manila nagtatrabaho. Pero sa una pa, nasa Saudi ako, nag-Saudi kasi ako. Nagkasakit ako doon, umihi ako ng dugo doon, gawa ng mainit sa soft drinks. Tapos umuwi ako. Pag ano, nag-ano ako ng PGH, ako na-cure ng kaunti. Tapos after ng pandemya, saka ako nalaman na mayroon na naman akong ano, CKD, stage 5. Kasi hindi na ako makalakad.
Ayun nga, siya rin, so stage 5 na, no, at
Yeah.
Yes.
nahihirapan na nga rin pong maglakad itong si Sir Hill. At
Opo sir, minsan kasi nag-ano kasi hypertension, na ano ko ng high blood.
Tatay, ano po ang naging trabaho niyo po dito sa Manila?
Welder po ako, welder electrician po diyan sa dati, nung last ko na trabaho diyan sa Blim sa Liconyo.
Si Nanay po, si Nanay Nenita, ano po ang pinagkakaabalahan ngayon?
Welder. Wala ngayon, wala.
Kasi nag-aalaga ako ng matanda, eh, nahirapan lang siya Walang nag-aalaga sa kanya, kaya huminto na ako.
Ayun po sir, no, narinig po ni na Senator Raffy Tulfo at ni Congresswoman Jocelyn Tulfo, no, ng ACT-CIS Party List ang inyo pong panawagan. Kami po ay maghahatid po sa inyo ng tulong, no? Yung oxygen tank po at yung anumang financial na pwede nating maitulong, Shari, kami po ay maghahandog kay Sir Hill Demain at kay Ma'am Nenita Manzanade.
Mhm.
Para po every time po, no, na kayo po ay magkakaroon ng dialysis, syempre, Shari, minsan nanghihina na si Tatay Hill kaya nahihirapan siyang huminga.
Opo.
Kakailanganin naman talaga niya, no, yung oxygen tank.
Mhm.
So ayun po, makakaasa po kayo, Sir Hill at kay Ma'am Nenita, no, ang tulong po ay darating po sa inyo.
Salamat po.
Salamat po, ma'am.
Opo.
Salamat po, Raffy.
Okay po.
Ma'am, sir, nakikinig po sila Sir Raffy at si Congresswoman Jocelyn Tulfo ngayon. Baka meron po kayong mensahe para po sa kanila.
Sir, ma'am, salamat po sa tulong na ibibigay niyo sa amin.
Salamat sa tulong.
Eh, magandang ano yan sa amin.
Malaking bagay, malaking tulong sa amin.
Malaking bagay.
Salamat po, Congressman at saka Sir Raffy.
Sige po, sir at ma'am, no, kakausapin din po kayo ng staff namin off-air para kung ano pa mang tulong po ang kakailanganin po ninyo ay may bibigay na lang din natin, Shari.
Yes po.
Oo.
Kukunin po namin, tatay, lahat po ng detalye para mai-forward na po namin sa office po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo ng ACT-CIS Party List, tatay, para agad-agad po maibigay po yung tulong po sa inyo po. Okay po?
O, sige, salamat po, ma'am, sir, Congresswoman, Sir Raffy
Salamat po sa inyo. Salamat po sa inyo.
Sige po, mag-ingat po kayo.
Tulfo.
Tatay, magpagaling po kayo, tatay. Lakasan po ang loob at manalangin po tayo palagi, tatay. Kami po ay mananalangin din po sa agarang paggaling po ninyo, tatay.
Salamat.
Maraming salamat po at magandang hapon po.